Kung may daot ang mahitabo nimo.
Wa mo ginautang nahitabo nako. Ug usa pa. Unsa mo nimo papakigsulti sa mama nga wa naman siya?
Ay kung pinalsupoy ha? Ay sa?
Sorry.
Ngano bang muuban ka magina to, Jong? Kay bawog yung kang sige nag-apil sa mga kagubot dinhi sa itong dapit.
Ay sa kailangan pangalan bro.
Walay makasabot niya. Pero buotan mo gud siya.
Puta na starring lang sige sa kagubot. Mamili naman lang yung kag lalaki kana sa tang butan, oy.
Pero palahi si Jong.
Kanto ko. Unsa man? Uyab na to ni mga animala to.
Dili pa. Pero nanguyab siya nako.
Di na ko gusto nga makakita nga mag-uban pa mo ha.
Pero pa,
Walay piro-piro. Dili ko sukamak kapat niya.
dili na mahitabo. Mahal ko niya pa. Dili siya makatugot nga may daotang mahitabo nako.
Ang problema ko nimo kay di ka makamao mag-amping. Salig ka na yun. Usaw naman ang kontrag adik nito tawana.
Dili man gud.
O dili, sa kalidad siya mga barkada. Di na ko mahibong kung magtilaw-tilaw na og droga. O nga kung ako ba ikaw, palayo.
Pero pa, dili na mao ang imong gitudlo nako.
Uy, uy, ay sa. Wa ka biya takatudlo iha nga makikuban sa mga tao.
So yun mga ka-explore, no. Ah, nakinig muna tayo ng konting ah, drama sa radyo. So nakakalungkot naman yung ah, pinakinggan nating drama dahil yung ah, babae mayroon siyang minamahal na lalaki. Ang problema, ayaw ng magulang ah, sa mamahal niyang lalaki.
Babag.
Dahil daw ah, yung lalaki ay may posibilidad na gumagawa ng hindi maganda. So yun mga ka-explore, no. Ah, sino kaya, ano kaya yung gagawin ng babae? Susundin ba niya yung magulang niya o susundin niya yung puso niya?
Siyempre bro.
Ano <laughs> ano maganda doon, bro?
<laughs> Siyempre bro.
Ano sundo ano ano susundin?
Ang sundo niya bro, ang iyang puso.
Oh, puso talaga.
Oh.
Eh,
Ganyan ang buhay bro.
puso talaga susundin.
Puso ang susundin niya.
Hmm. Ay ano? Para kay para kay Pilimon puso yung susundin. Ah, pero yung magulang kasi, ah,
Pero susundin niya ang magulang bro. Susundin gyapon ng magulang.
pero sa pag-ibig, sinong masusunod?
Sa pag-ibig, susundin gyapon na niya kaysa para sa iyaha lang.
Oh, yan mga ka-explore.
Siguro, ikaw bro, nakatry man siguro ka bro.
Ah, ako bro, ako bro, nung sinunod ko yung puso ko bro, nag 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 ano din ako, nag ano din ako sa magulang ko. Uh, okay.
Ah, siyempre.
Uh, hindi naman hindi iba kasi yung nangyari sa kanya dahil uh, hindi sang-ayon yung magulang niya uh, tung, doon sa lalaking minahal niya. So tayo naman, suportado tayo ng magulang natin. Uh, suportado nila tayo. Kaya ayan mga ka-explore, ano kaya sa tingin niyo, no, kung kayo ay minama, may minamahal tapos nagmamahalan kayo, tapos nalaman ng magulang mo na yung minamahal mo ay yun palang taong yun na na uh, sabi ng magulang ay uh, ma- hinusgahan ng magulang kasi yung tao na uh, may posibilidad na gumagawa ng hindi maganda, nagagamit ng droga. Kaya sino ba yung susundin? Ano bang yung gagawin mo? Uh, susundin mo ba yung magulang mo o susundin mo yung puso mo dahil ikaw naman yung nakakilala sa taong yun? Ano ba yung
Sundon nila mo imong ginikanan, bro.
puso? Ginikanan, susundin yung magulang.
Oo. Uh, uh.
Ayan, may may punto din si Pilimon, no?
Pag
Kasi uh, ah, hindi naman lahat, pero kadalasan kasi yung magulang kasi natin yung nakakaalam kung ano yung nakakabuti sa atin. Um, kasi may mga bagay talaga na gusto natin pero nakakasama pala sa atin.
oo.
Meron din ganun. At, at meron ding posibilidad na kasi kayo yung nakaka, ikaw yung nakakilala sa kanya, nagkakilala kayo. Uh, di natin, hindi naman natin ma, ma, mahusgahan yung tao, no. So pwede na uh, pwede na sundin mo yung puso mo. Pero kung ganyang pangyayari para sa akin, kung may mahal ka tapos uh, mayroong mga nagsasabi, magulang mo na hindi hindi yan maganda para sa iyo, siguro kailangan mo siguro muna na uh, mag-isip muna, uh, palipasin muna yung panahon kung para maka, wag kang magdesisyon agad, baka kasi magkamali ka.
Pero kung hindi,
Uh, masaktan mo yung magulang mo at masasaktan ka, mapapahama ka.
Yung kanyang anak
Uh, padaanin mo muna, palipasin muna yung panahon, uh, wag magmadali. Uh, yun muna, wag muna, wag muna magbaba ng, wag muna magdesisyon.
wag mo nang bilisan basta mag, baka magtakbo.
Oo. <laughs> Wag wag muna magdesisyon agad no.
<laughs>
Uh, dahil ganun. So ano muna, obserbahan muna.
kanin
So pag-aralan muna yung mga bagay-bagay na gagawin para hindi magkamali.
Ah, magplano tayo, bro. Plano tayo, plano.
kung bakit ayaw
So kailangan makinig din tayo sa magulang natin dahil sila yung nakakaalam kung ano yung nakakabuti sa atin.
lalo na kapag ano,
So ano bang meron dyan, Pilimon?
Kain tayo, bro.
kailangan pakinggan din natin yung
Ayan,
Mayroong kape.
mga magulang.
ayan na naman yung paborito kong kape, bro.
<clears throat> Ay, siyempre.
Ah, may kape dia.
Ayan, bro.
Ang kape dia.
Sarap ng ulam ni Pilimon.
Ay.
Ano ang pangalan ng aso mo? Pilimon? Rambo?
Rambo.
Rambo. Ito yata si ano si Sylvester Stallone. Yung yung bida sa pelikula na malaki yung katawan.
Opo, bro, opo, bro.
Bro, pero hindi na ako kakain, bro. Kape lang sa akin, bro.
Ha?
Kape lang. Nagda-diet kasi ako, bro.
La?
<laughs>
Bakit nag-diet ka, bro?
Di, ano, tapos na kasi ako maghapunan, bro. Uh, sa tuwing umaalis kasi ako ng bahay, nag, kumakain talaga ako. Hindi lang, hindi, ikaw lang yung kain, Mang Kiting. Hindi ako, hindi ako kakain.
Ha? Kakain talaga ako, bro.
Ma- ma- masaya na ako makita ko kayong kumakain. <laughs> Yan, sarap ng ulam ni Pilimon, no? Ayan.
Uy. Gikan ni Indonesia, bro.
Indonesia pa to, galing.
<laughs>
So, ganyang ulam yung mas piliin ko yung ganyang ulam kaysa mga dilata.
Ay, oo.
Talaga, talagang hindi yan nakakasama talaga sa kalusugan. Kaysa yung mga pagkain na pinoproseso.
Ambot. Tamis ba ni?
Hindi talaga naka...
O, parat? Unsa ba ni?
Sige nga. Sige, sige, kainin mo, Pilimon, para malaman natin kung gaano ba talaga, ano ba talaga, gaano talaga kasarap yung pako.
Daw?
Ah, oh, oh, mm. Wow.
Sarap, bro, eh. Tama, bro.
Oh, sarap.
Ah! Makalimot ka sa imong pangalan.
Wow. <laughs> Ganon katindi, ganon kasarap. Pag kumain ka ng pako na niluto ni Pilimon, makakalimutan mo yung pangalan mo. Ayan si... Ah.
Ah!
Mm.
Nyam nyam.
Sarap. So, kapag makakalimutan mo yung pangalan mo, mas buti huwag mo muna lang kainin para di mo makalimutan. <laughs> Si Mang Kiting, paano ba, kay, paano ba kumain ng pako na yung masarap talagang tingnan na pangmukbang na magbabiral talaga yung video, Mang Kiting. Sige, sige. Sige, oo.
Ah!
Oh. Slow mo man kayo, bro.
<laughs> Slow mo kayo, bro.
Slow mo man kayo. Oh, <laughs> no, to.
Grabe.
Natagak pa.
Ang sarap.
Sarap ng kain lang, mga ka-explore. Oh. Puti ka may naibog man ko ninyo, bro. Mukaon, mukaon, mukaon lang, goy.
Kain, bro, kain, bro. Ano unsa?
Lami bitaw ba?
Sarap talaga ng
Nga, with kape mga kalo, sobrang sarap. Lalo na kapag may bulad kayo, bigyan mo kami ng pambulad.
ah. Salo ra ta, bro. Gamay ra mo dong kaunon.
Hmm. Ay, pura ko na marot. Diyan kayo.
Daghan ra mo kanon gud.
Basag mo daan gulba niya. Ang kape man tani. Ato na pong butang kanon. No? Ah, <clears throat> grabe.
Grabe si Diwata ngayon mga kadol, no? Ah, bro. Sobrang sumisikat na talaga.
Ha? <laughs> Sikat na sikat na si Diwata ngayon, bro. Yan mga ka-explore, no? Ah, yung gulay talaga yung pinakamasarap na ulam sa buong mundo. Kahit anong gulay.
Alam mo mga ka-idol, kapag hindi kayo kumakain ng mga kaning baboy, mm, uh, dilata,
Mm.
yung ibang mga ano, mayroon na mga medisina. Kapag gulay lang talaga yung kakainin nyo, yung ulamin nyo, mahaba talaga yung buhay nyo, wala kayong uh, sakit, no? Kaya ngayon, hindi ko hindi ko kaya talaga kapag gulay lang talaga yung kakainin ko.
Ngayon, magkape ta.
Siyempre, pinisingan natin ng kape. Ito talaga dala, dala ng bida.
Ah, sarap ba eh? Ah.
Uma, uma, umuusok pa.
<laughs> Bugnaw. <laughs>
Alam mo, nung, nung high school ako, bro, nung ano kami, high school kami.
Hmm. Nakakalo pa na.
Araw-araw, araw-araw, pa, gulay yung ulam namin.
Gulay.
Hindi talaga masiro mula umaga. Ah, pag, pag tanghali, bro, hindi na gulay yung ulam namin.
Ano na?
Kasi magbabaon na kasi sa eskwela ba.
Asin. Oo.
Hindi, mahirap dalhin yung gulay. Tapos may, yung, yung kadalasan kasing luto, bro, yung, yung lahoy o yung, yung hinahaluan ng munggo.
Mm. Mm.
Yung munggusan ng gulay ba? Or gitutunuan. So pag kuan, pag uh, tanghali, hindi kami mak- hindi kami makaulam ng gulay kasi magbabaon kasi sa eskwela, kailangan yung ulam mo hindi tuyo lang siya ba para hindi ma- masira. Mag, oh, tuyo na yung <laughs> ulam namin sa tanghali.
Yung bulad.
Hindi na.
Ginamos.
Pero pag uwi namin sa hapon, pagbalik pa sa gabi, balik gulay na naman. Hindi man, uh, nung high school ako, marami kasi kaming tanim na talong at yung mga ampalaya, marami kaming ampalaya. Yung alam mo, mahirap talaga yung gawin yung yung mga ba- ba- bahay ng ampalaya ba, yung pa- pakaputan mo.
Mm. Lagyan talaga ng P C.
Mag, mag, maglalagay ka kasi ng mga kawayan, patayo mo diyan, tapos mga pa, tatalian mo ng maraming ba, pisi o lubid, mga tali doon sa ibabaw para parang net ba, para na siyang net, parang may malaking net doon sa ibabaw kasi doon gumagapang, kumakapit yung ampalaya.
Mm.
Tapos mag mag-harvest ka na, yung mga bunga ng ampalaya, naka ano lang yan, parang nakasabit, ang, ang, ang sarap tingnan pag marami, tapos malalaki.
Lemon.
Ga, naka, nakalambitin lang yung bunga ng ampalaya.
Lemon. Pala ko ba eh? Ininit. Lamay pa kayo lamay pa kayo kape ba eh?
Tapos may mga munggo, marami din kaming munggo dati mga tanim.
Tapos yung batong, maraming ba, yung nakakapagod yung batong kasi halimbawa Lunes mag-harvest ng bat, yung batong o si, ano ba, sitaw ba yung batong?
Oh, sitaw.
Harvest ng sitaw pagka bukas niyan,
Pero sa Ilonggo bro, unsa na siya sitaw?
ambot walo.
Ano yan bro?
Ha?
Ano, ano man sa Ilonggo?
Latoy.
Latoy?
Mm.
Yung sitaw, latoy sa Ilonggo?
Pali ko bro.
Mm.
Ganun ba? Bro, latoy.
Mura mga katuwa bro, latoy.
<laughs> Si bro Latoy.
Lutay.
Naka, naka, ano, mahirap yung, nakakapagod yung, kuan, yung sitaw dahil ngayon harvest ka, pagkabukas niyan, mag-i-spray ka kasi pag hindi mo spray ng medisina yan, kakainin ng mga uod yung sitaw, masisira siya. Kailangan talaga mag-spray ka. Pagkatapos mag-spray, buk, pagka bukas na naman, harvest na naman kasi ano lang yan, laktaw lang yan ng isang araw. Mag-harvest ka talaga kasi pag hindi ka mag-harvest, yung mga sitaw mo ma, ma- maguwang, maguwang ba?
Masisira. Madaot.
Magulang siya. So, hindi na siya class A pag ibenta.
Matanda na.
O tatanda yung isa, isang araw lang kasi yung yung laktaw niyan pag harvest niyan. Kapag nag-harvest ka kasi, yung maliliit, hindi mo kasi kukunin yan. Kasi iiwan mo yan kasi pagkabukas saktong masa, sakto na siya. Pwede pagkabukas siya sakto talaga na
Guwang.
yung sakto talaga na pambenta ba. Good uh, good size na siya. Ganun yung sa sitaw. Nakakapagod yung sitaw. Yung ano naman, yung talong, uh, uh, mag-harvest kami noon dalawang beses sa, sa loob ng isang linggo yung talong. At yung talong din, kailangan din yan ng spray ng medisina kasi ma- masi, madali din yan matusukin ng mga uod.
Magmukbang tayo.
Pag yung yung udlot ng talong ba, di dyan hmm. nagsisimula palagi yung yung uod. Pag kinain niya ng uod, nako, wala yung wala na yung talong mo. Ano ba yung talong? <laughs> Wala na yung lutay na yung talong. <laughs> Hindi na matigas.
<laughs> Mali ba yun sa ko? <laughs>
Masisira kayo. <laughs>
Tapos mais. Ang dami din naming mais noon.
Nagbasa ko sa comment niyo bro, yung last upload natin. Yung ano ba yung puntahan yung kubo.
Mm. Oh.
May nagano ba <laughs> na nag-comment ba na ano, bastos yung kasama mo. <laughs> Inu- Inuulit to ni Pilimon.
<laughs>
<laughs> Eh, biro lang yun mga ka-idol.
Ay, ano lang naman, ano, mga mga joke lang yan ba?
<clears throat>
Ganyan ang biro. Ang biro naman yan.
Mga biro lang yun. Tapos yung mais, mahirap din yung mais. Nung unang panahon, pag nagtatanim ng mais talaga, sanggot yung gamit talaga sa pag...
Oo, sanggot talaga.
Ngayon kasi meron ng mga medisina na pwedeng pampatay ng damo. Uh, noon walang mga ganyan medisina na pwedeng pampatay ng damo na hindi na uh, sasali yung mais.
Ma- masarap.
Ngayon marami pwede na.
Kain tayo, kain tayo guys.
Tapos yung yung mais talaga, no? Yan yung kasi makati talaga sa balat. Pag sumagi yan sa balat mo yung dahon ng mais,
Sobra. Ma, parang kang masugat, mas masugatan ngayon.
makati talaga. Kwentuhan lang to, no, pero tingnan nyo naman.
Ubus na.
Ubos na.
Uy.
quince mil lang yan.
Hindi. Hmm, sarap kayo ha.
Hmm. <laughs> Nakakatawa. Nakakatawa naman tong mukha ni Pilimon. Ay, maka-explore, no? Ah, iba talaga dito sa bundok.
<laughs> Sobrang layo talaga
Diyan sa diyan sa syudad merong mga Jollibee, pero dito wala nang mga ganyan. Yung pagkain dito ay naki, napupulot at napipitas lang sa paligid.
paligid.
Ja, ang Jollibee namin dito, yung galay, gigisahin.
Iba yung Jollibee natin, yung manok bukas na kakatayin.
Manok, bukas.
Ay, bukas.
Yun yung magiging Jollibee.
Yung native kasi walang medisina yan. Oy.
Wah. Ang sarap.
Grabe si Pilimon, nag-inom ng init na uh, kape tapos tubig.
Uminom?
Wala pa akong inom kape.
Ah, hindi pa pala. Ubusin muna kung kape to.
Bam! Tapos na. Pangalawa.
Ubus na yung kape mo, Kiting?
Pangalawa na yan mga ka-idol. Pangalawa na yan.
Ako hindi pa ubos yung kape. Mainit kasi. Nung uminom ako ng kape ba, tapos hindi ko kinuha yung kutsara sa baso, may nag-comment na tanggalin mo yung kutsara, DUKYO, baka matusok yung mata mo. <laughs> Kaya ngayon, naalala ko, kaya kukunin ko na yung kutsara. Ilalagay ko na dito. So, pasensya na, ngayon ko lang na kasi na tandaan.
Bitaw bro, no? Baka, baka matusok ba?
Ilagay yung, iwan ko ba, tayo lang yata yung nagkakape na may kutsara sa, kuan, sa baso.
May kutsara?
Nakikita ko sa mga T V, wala na. Pag umiinom sila ng kape, baso lang, walang kutsarang nakalagay.
Walang, oh.
Ang kutsara kasi, ang gamit kasi, kaya may kutsara sa pag-iinom ng kape. Kasi pag umiinom ng kape, bagong timpla, napakainit.
Hmm.
Napakainit ng kape. Kaya ang ginagawa, kinukutsara. Ganito. Tapos, ihipan. Ang ganyan. Tapos, saka naman inumin. Ganun yung mag-inom ng kape. Mainit kasi, kaya ginagamitan ng kutsara. Ganon po, yun po yung dahilan nun.
Ako bro, iba na yun sa akin bro. Hayopin.
Huyopin, sige, huyopin.
Ganyan.
So yun mga kadol, no?
Pagkatapos,
Uh, habang kumakain kami dito, habang nainom, nainom po ano, kami ng kape,
Inumin.
sarap.
Sarap.
nagkwentuhan po kami, no. So
Sarap kayo.
Sarap.
bukas, bukas po
Ayag lubuga kay mo sarap.
<laughs>
ay uh, ano tayo, uh, may handaan po dito.
<laughs> Kala ko may buwan.
Kaya yun, abangan yung ano namin dito, yung mukbang namin dito sa
Happy birthday to you.
yun.
May birthday bukas kaya babalik kami dito. So magdadala kami ng mga uh, bigas, basta mga uh, mga pwedeng i, ano, iambag no sa birthday bukas kasi maghahanda si Pilimon.
Pwedeng kainin.
So
Baka ano, baka wala lang.
wag wag na yung baka bro, masyado nang mahal yun. Doon na, doon na lang tayo sa manok. Magkakatay na lang manok si Pilimon.
Yun, may baka doon sa ano, kalsada.
Nako, pa, lag, lagot tayo sa may-ari nun.
Wag mo bro.
Kaninong baka yun? Bag yun yung kakatayin natin, no?
Lagot tayo dyan.
Baka doon tayo sa kulungan ma, mapunta. So yun na lang yung mga manok ni Pilimon yung uh, kakatayin. Mas, mas masarap yun.
Masarap. Native gid na pure.
So yun mga kadalo, tapos na po tayo kumain at busog na busog po. No? Salamat po sa Panginoon, no, na sana po ay uh, dagdag po, no, ng grasya dito po sa nakatira na sa Pilimon, no. So yun ay palayo po sa, sa mga sakit, no, mga disgrasya, no, sa lahat ng ano, sa, uh, sa lahat ng panahon at oras kung saan man si Pilimon pupunta, no? Sana po ay ligtas palagi. Yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng ano sa video na ito. Thank you po.
So akala ko sasabihin mo yung iilikay sa mga kadalanan.
<laughs>
I-
Taas na.
Ili ka sa kadalanan, isumok sa kasagutan.
ilikay. <laughs> Adto ad, doon ka talaga mapadaan sa mga damuhan, sa mga kakahuyan kasi iiwas sa mga daan.
<laughs>
Hmm?
Ilikay sa mga kadalanan.
<laughs> Okay.
Doon ka mapunta sa mga kakahuyan. Di ka makadaan ng maayos. So yun mga ka-explore, hanggang dito na lang to. Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood at tapos ng maghapunan at umiinom ng kape si Pilimon. Tapos na, na rin akong kuma- uh, uminom ng kape at kumain ng pako. Rambo, bye-bye.
So, uwi na tayo.
Bye-bye.
Madilim na.